To our dear family members and community. Papalapit na ang Pasko at Bagong Taon at nais ko lang ipaalala na may autism ang anak ko. Nangangahulugan ito na maaaring hindi ka niya batiin ng Merry Christmas pabalik kahit nauna ka pang bumati sa kanya. Maaaring hindi siya magmano o yumakap sa inyo dahil hindi siya komportable o pamilyar sa inyo. Maaari ding hindi siya magpasalamat kapag binigyan ninyo siya ng regalo. Kapag monetary gifts naman ang ibinigay ninyo sa kanya ay maaaring hindi siya magpakita ng tuwa gaya ng mga neurotypical na bata. Dahil sa ingay sa paligid ay maaaring magpakita siya ng stimming behaviors upang matolerate niya ang mga tunog na naririnig niya. Pasensya na kung hindi niya kakainin ang lahat ng pagkain na iaalok ninyo sa kanya, hindi dahil maarte siya kundi dahil may sensory issues siya pagdating sa kulay, itsura, texture at amoy ng pagkain. Pero isa lang, sigurado ako, masaya siya na makasama kayo at natutuwa siya sa lahat ng regalo at pagmamahal na matatanggap niya mula sa inyo. Pag-uwi namin ng bahay ay siguradong ikukwento niya sa kanyang sariling paraan ang mga nangyari at lahat ng mga nakasalamuha niya. Salamat po sa inyong pangunawa at suporta. God bless you po at Merry Christmas at Happy New Year!